Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Cattleya Juculano Dorado, ang kasalukuyang tumatayo ng presidente ng Taga Cotabato Kakong Incorporated. Dito po tayo sa, sa lugar ng Sitio uh, Manakulil, dito sa Bu- Barangay Bubong, Kalanganan two. Ito po ang aming first project ng T C K K. Uh, dalawang comfort room kung saan magkakaroon ng para sa lalaki at para sa kababaihan. Ito po ang aming mga materyales na galing sa iba't ibang miyembro ng T C K K, mula sa aming mga kaibigan na nagpadala ng kanilang mga donations. Ito po mga kabahayan dito na nasa sixteen at dalaw, uh, halos uh, dalawampung pamilya, sila po makikinabang ng ating proyekto. Sa katabi ng C R na ito ay ang kanilang Alternative Learning Center, Alternative Learning School na kung saan mayroong isang teacher mula sa DepEd na nagtuturo mula sa mga bata sa umaga at pagdating naman ng hapon ay ang mga matatanda ng mga residente ng nasabing lugar. Ang proyekto po na ito ay tatakbo ng ten to fifteen days. Bali, ang gagawa po nito ay yung kanilang, ang, ang mga residente, mga kalalakihan, sa pangunguna ng isang, ng puro leader nila. Sa tulong ng Special Forces, ng fifth Special Forces Battalion at ng eleventh Company Special Forces Riverine, sila po ang kaagapay namin sa proyekto nito. Ito pong mga ano, um, itong mga tire na ito, ng malalaking gulong na ito ay galing pa po ito sa Special Forces. Nakatuwang namin sa, sa nasabing proyekto. Asahan niyo po na ang first uh, T C K K's project ay matatapos sa loob lamang ng dalawang linggo. Maraming salamat po.